Walang pakialam si Ricci Rivero kung bumagsak siya sa second round ng P B A Draft. Yan ang hatid kong balita sa araw na ito, mga kasuki. Hindi naisip ni Ricci Rivero ang pagbagsak sa ikalawang round ng P B A Draft sa Linggo sa Market! Merkado, sa Taguig. Malawakang inaasahan bilang first rounder, ang tusong gwardiya mula sa U P Fighting Maroons ay natab lamang bilang seventeenth overall pick ng Phoenix Super L P G Fuel Masters.
Fuel Masters select Ricci Rivero.
Hindi mahalaga ang bilang para kay Rivero, na nasangkot sa iba't ibang isyo bago ang draft. Ang mahalaga ay babagay siya para sa isang koponan na gusto sa kanya. Kanina nagdasal lang ako before the draft, sabi ko kung saan man ako mapunta, for sure yun ang gusto niya, he said. Mataas man o hindi, basta makakatulong ako. At least maging okay yung team sa makukuha nila from me. Magiging reunion din ito para kay Rivero at Phoenix coach Jamike Jarin. Just excited kasi sina Coach Jamike kasama ko. I've been with him since high school ako, he said of his former national youth team coach. Aware na ako sa kung anong gusto ni Coach Jamike. Mas mapapadali din kaya excited na ako. Bukod pa riyan, tuwang-tuwa rin siyang makalaban ang mga dating collegiate teammates tulad ni Converge FiberXers guard Aljun Melecio. Nakausap ko na sila. Excited na kaming magkikita-kita. Hindi na nga lang kami magkakakampi, he said. Matapos mabigang gumawa ng kanyang debut sa Taiwan, nasa sabik na lang si Rivero na ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay sa basketball sa Pilipinas. Excited lang talaga ako. I've been waiting to be able to play again, he said. Ang hindi marinig ni Ricci ang kanyang pangalan hanggang sa ikalawang round ay isa sa mga sorpresa ng P B A Draft. Si Ricci Rivero na dumaos dos hanggang sa ikalawang round ay isa sa mga sorpresang twist ng P B A Season forty-eight Draft noong linggo. Ang dating University of the Philippines Maroons shooting guard at Gilas Pilipinas stalwart ay inaasahang magiging first round pick sa karamihan ng mga mock draft. Dalawang round matapos na maunahan siya ng Fuel Masters kay Rafi Verano ng Ateneo. Ang pag-slide ni Rivero ay naging isa sa pinakamalaking sorpresa sa draft class kung saan sina Phil M. Stephen Holt at Christian David ay napunta sa number one at number two, ayon sa pagkakasunod, kasama ang Terrafirma at Blackwater. Nanalo ang six foot one high flyer ng dalawang U A A P Championship kasama ang U P Maroons at De La Salle at naging bahagi ng twenty twenty-three for twenty twenty-three Gilas Pilipinas pool ni dating national coach Chot Reyes para sa World Cup. Noong Hunyo noong nakaraang taon, ang dalawampu't limang taong gulang ay pumirma sa Taoyuan Pilot sa P League ng Taiwan ngunit hindi na siya nakakita ng aksyon. Siya ay pinakawalan ng koponan, na binanggit ang isang pinsala sa bukong-bukong. Sa kabila ng mahabang buwan ng kawalan ng aktibidad mula noon, si Rivero ay kinagiliwan ng karamihan sa mga scout na mapabilang sa top twelve sa draft selection sa market.
Merkado Mall sa Taguig City. Hindi nag-iisa si Ricci. Ang iba pang sikat na draft aspirants na nadulas ng husto sa order ay sina Letran guard Fran Yu, na hindi nakuha hanggang sa ikaapat na round, at John Amores, na kinuha sa fifth round ng Northport.